Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Hello po mga kalingap at mga kaibigan, mapagpalang araw po ang bawat isa sa atin, naway nasa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako sa mundo kayo naroroon. Lagi po nating suportahan ang mag-amang Good Samaritan na sina Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at Ate Edna Vlogs. At ganun din po si Kalingap Dennis Corod, isa sa mga Kalingap Partners. Charity vlogger na gusto rin makatulong sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. Kalingap Dennis Corod, e-subscribe po natin siya para naman lumaki ang kanyang YouTube channel, para matupad ang kanyang pangarap na maging isang charity vlogger at makatulong sa mga sobrang nangangailangan ng tulong. Dumako na po tayo sa ating pinaka main topic, Kalingapedu apektado nga ba sa pag-ayaw na i-vlog si Erica? Pakinggan po muna natin si Kalingapedu.
Medyo na parang na malungkot. Yan. Totoo po yun yung ano ni Rab, yung vlog. Yung vlog last, last, ano, yesterday, last day, na last Friday yata yun, Friday. Totoo po yun. Kaya nung ano, pag-celebrate ng two point five po mga kalingap, nung ano, medyo malungkot kami. Tapos, nung birthday po medyo, medyo malungkot din. Ng konti. <laughs> Ewan ko, ang sama ng tiyempo eh. Sumabay dun sa birth, sa occasion niya eh. Kaya medyo na ano, okay ron. Pero sabi ko sa kanya, minsan kahit anong mangyari kahapon, sanay na tayo sa ganito, may mga umaalis, may bumapalit na bago, di ba? Yan. Kaya, yung ano, yung ano, yung, yung pag ano ni Eric guys, i-respeto na lang natin yung ano, kung yung decision niya, kung anong gusto niya sa ano, sa, kung gusto niya ng privacy or gusto niya hindi masyado ma-vlog or gusto lang mag-focus sa pag-aaral. Ano na lang natin, um, hayaan na lang natin siya munang mag-ano, sa gusto niyang tahaking ano, yan, gusto niyang tahakin sa kanyang buhay guys. Kasi di naman natin hawak ang ano, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang gusto. At pangit naman yung kung pipilitin mo yung isang tao sa gano'n, di ba? At yan, kaya, yung sasabi na prank po, hindi po prank guys. Ano po, totoo po talaga yun. At yan.
Sabi, sabi ni Ma'am Jelly Lynn Villaplana, nag-uusap pa daw kayo ni Erica. Ano po, minsan po nagkakapag-usap pa rin kami. Tapos may G C naman po yung ano, kami nila David. Nakaka, minsan nag, nakakapag-usap kami din doon. Tapos nung last, nung before mag-upload si ano, si Rab nung ano, nung kanyang, nung kanyang ano, yung tungkol doon sa pag-alis ni Erica. Ano yun, parang magkasama-sama kami nun eh.
Maliwanag po ang sinabi ni Kalingap Edu, nalungkot siya. Nalungkot ang team, dati na pala noong two point five M na subscribers ni Kalingaprab ay hindi na sumipot si Erica. Sinundan pa noong birthday ni Kalingaprab ay hindi rin sumipot si Erica. So sobrang nalungkot sila pero inamin naman ni Kalingap Edu na mayroon pa silang communication sa G C or group chat nila Kuya David. Dagdag pa sa sinabi ni Kalingap Edu at Kalingaprab ay kung ano man ang naging desisyon ni Erica ay erespeto na lang nila. Abangan na lang po natin ang susunod na update ng Edrica. Ulitin ko po, paki-subscribe ang YouTube channel ni Kalingap Dennis Corod, isang charity blogger at Kalingap Partners. Walang ibang hangad kundi ang makatulong sa kapwa mahihirap. Maraming salamat po.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the